Ah, hello mga idol, ano, ah, napagawa tayo ng video ngayon dahil sa inyong mga katanungan, ano. Ah, lalong-lalo na sa ano, ah, kabigyan natin pansin yung ah, comment ni Sir Jhulian zero one, no. Ah, kal-, hindi na raw niya makita yung two point four gigahertz, no. Ah, yung settings nila. Ah, parehas lang naman tayo ng ah, model, ano, ng modem F six seventy L. Ah, ipapakita ko sa inyo ngayon kung na may nagbabago ba talaga. Ah, update lang natin yung ating mga komento dito. Ah, bigyan natin ng pansin ang ilang mga comment. So, ah, time natin, ah, December three, ah, eight fifty-six P M, no, mga idol. Ah, yun ang ah, ginawa natin tong video ito. So, bigyan pansin natin yung ah, katanungan ni Sir Jhulian zero one, no. At actually, marami nagtatanong sa akin, no, kung uh, nababago ba talaga. Kasi dahil hindi nila nakikita yung uh, mga, mga hinanap nila, uh, kung paano buksan pagdating sa portal. So, type lang natin siyempre ang ating website ng uh, Converge one nine two dot one six eight dot one dot one. So, yan. Ayan, F six seventy L yung model, ano? Pares-pares tayo. Ayan. Siyempre, ilagay mo lang dyan yung admin. Huwag user ha, kasi iba yung ano ng user. Iba ang features nun. Admin ang ilalagay nyo rito, admin. Para makikita nyo lahat. Kasi ibang features ng admin saka yung user ang ilalagay sa username. Ilagay nyo to sa username admin siyempre. Yan, admin. Ilagay nyo admin. Tapos yung password, siyempre, Converge, capital C ha. Capital C, tapos yan, mga small letter na. Converge, Converge at Z T E one two three. Ayan. Tapos login. Ayan na, oh. Nakikita nyo yan. Tapos, diretso na agad tayo dito sa may network. Tingnan natin kung makikita ba natin yung uh, band ng dalawang band na yan. Kasi magkakaibang band yan eh. So, ayan oh. Uh, nakikita nyo yan. Andyan yung dalawang band, two point four gigahertz at saka five G. Ayan, Sir Julian, hindi naman nababago. Ganun pa rin naman. Uh, kita nyo naman, December three ngayon. Uh, updated na, update natin tong ano na to. Uh, admin portal ng Converge. Ganun pa rin. Ayan, nakikita. Basta i-click nyo lang yung network. Ayan lang yung ano, dalawang band na yan. Magkakaiba kasi yan eh. Pwede nyo magkakaiba yung password, pwede rin magkaiba yung pangalan, pero mas maganda siguro, uh, isa lang ang password.
Ayan. Yan kasi yung ano, uh, port binding, uh, pag, para kailangan ma-uncheck nyo yan, ma-enable nyo para magamit nyo lahat ng mga LAN port. So dito tayo, balik tayo rito. Ayan, nakikita nyo naman iba yung ano ko, uh, country. Uh, kasi mahina pag sa China ang nakalagay dito, kaya ito ang nilagay ko. Ayan, iba, iniba ko yung country niyan. Ayan. So kitang-kita nyo naman Sir Julian, no? Uh, sa lahat mga nagtatanong, hindi po nababago yung uh, admin portal ng Converge. Ganun naman sa akin, F six, kita nyo naman yung model na F six seventy L. Wala pong pagbabago, ganun pa rin yung uh, admin niya. Ayan. So yun, maraming maraming salamat sa inyong, sa inyong lahat, no? Sa inyong mga katanungan, maraming salamat, ha. Binigyan pansin ko lang yung uh, isang uh, uh, ating taga-subaybay na si Sir Julian zero one na uh, yung kahilingan niya. Uh, hindi niya kasi makita yung band na two point four gigahertz. Ayan, pinag, uh, pinakita ko sa inyo. At ayan naman ang band. So dito, uh, ayan ang five G. So ayan ang pang ano, uh, S S I D ko. Uh, yung S S I D kasi, yan po yung pangalan ng inyong wifi. Alright, yan ang S S I D na yan. Tapos yung password, siyempre yung security, click, pag click nyo sa security, yun ang password nyo. So, pwede nyo rin baguhin. Ayan. Tapos submit lang ng submit, sa baba may submit dyan. Pag mag, ay, kung tuwing may babaguhin kayo, submit nyo lang. Alright. So, ayun, maraming maraming salamat sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking channel, no? Uh, paki-subscribe na rin. Uh, siyempre, huwag niyong kalimutan pag-like para ma-recommend tayo ni YouTube, ano? Uh, maraming salamat yung suporta nyo sa akin. Uh, pwede kayo magtanong sa akin, uh, kung basta lang meron lang akong time, no? Uh, gawa natin ng video. Katulad nito, uh, sa katanungan niya, no? So, ginawa natin ng video. Ayan, basta meron lang tayong oras dahil uh, busy rin tayo, no, sa ating work. Ayan, uh, maraming salamat yung tiwala nyo sa akin, no? Ayan. So ayan, uh, maraming salamat at ito na nga yung uh, ano, update tayo, uh, nine oh one na ng gabi, December three. Ayan. So ayan ang uh, five G, no, na ban. Uh, ayan ang five G na ban. So pwede nyo S S I D, pwede nyo baguhin. Sa akin ang people ay sa akin people five G nakalagay sa aking S S I D name, no. Yan sa dalawang ban. Pero yung password dyan same lang sa two point four saka five G. Para hindi na ako malito. Parehas lang yung password. Nasa inyo yan kung uh, ibahin nyo. Pero mas maganda siguro kung parehas na lang.
Uh, ang S S I D lang, yung pangalan lang yung, yung uh, may magkaiba. Para ma-determine natin na five G to at ito naman yung two point four gigahertz. Ayan o, P four five G. So ibig sabihin five G to. So mag-iba din ang password to, pero sa akin uh, parehas lang ang password ko sa two point four saka five G. Para di na tayo malito, madali nating uh, maalala. Ay, binago lang natin yung pangalan. Yung ayan na uh, yung hide S S I D, kung gusto nyo hindi makita yung pangalan ng inyong wifi, ay i-hide nyo lang. I-type nyo lang yung pangalan ng kung anong ilalagay nyo sa uh, S S I D nyo. Alright? So ayan, maraming salamat at uh, sa inyong mga katanungan dyan. Uh, maraming salamat sa iyo, Sir Julian, sa iyong uh, Julian, sa iyo zero one, uh, sa iyong katanungan. At ayan, binigyan natin ng uh, uh, solusyon ng iyong katanungan. At yun, nakita nyo na nga yung two point four gigahertz at saka five G. Uh, magkaiba po ang five G saka two point four ha, mga idol. Ayan, maraming salamat sa inyong pagtitiwala nyo sa akin. Uh, huwag kalimutan pag-subscribe. Sa mga hindi pa nag-subscribe sa akin, uh, pag-subscribe na rin. At siyempre, paki-click ang notification bell para ma-notify kayo lagi kung sakaling mayroon akong mga bagong upload. Pa-like na rin para ma-recommend tayo ni YouTube. Alright, maraming salamat sa inyong pagtitiwala nyo sa akin. Ayan, at diyan na nga, uh, nabigyan natin ng kahulugan, uh, solusyon ng inyong uh, mga katanungan dyan. Ayan, ah, shout out nga sa inyong lahat. Uh, shout out uh, mga idol. Uh, ingat kayo palagi dyan sa inyo kung saan man kayo naroroon. Uh, ingat kayo. Uh, maraming salamat sa inyong pagtitiwala. Ayan. God bless you all. Uh, advance Merry Christmas and Happy New Year sa ating lahat. No? Uh, ingat kayo.